Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko lahat, aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at pananatiliing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po, yung makapangyarihang panawag sa tao na sinong tao kayang tawagan, matawag sa panalangin ito. Sana po ay isulat niyo po, napaka-importante po ito na aking ikukuwan po, ipagkakaloob sa inyo para kung naglalabuan po kayo ng asawa niyo at umalis po, napakabisa po ito na panalangin po. At ito'y babalik. Kung talagang gagawin niyo po ito ay may masidting nais po. At gawin niyo po ito sa madaling araw, hating gabi para tahimik po ang lugar. Maganda pong gamitin ito sa full moon o sa Martes o Biyernes po para mabisa po. Magdasal po isang Ama Namin, ang Panginoon Maria, isang sumasampalataya. Ayan po. I-share ko po sa inyo para may makakon po kayo. Kukon po kayo, magagamit po inyo. Ito po. Bago po ang lahat po ay shoutout muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo commented, Sir Riera from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Bin Laden, Geraldo Jimenez, JJ Nonono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Chrisley Abucao, Chili, Tinitron, Angelica Bundok, Charita Palma, Siapil Paituin, Ambrosio Magalpok, Loretta C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Elma Triple E commented, Marina Rangis, Loli Cayago, John Bibbs, Nugits, Gilang Jake Bolbider, Rosino Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan, Wood commented, Maylin Dumampo, Ali Marquidias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Ryan, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Melk Jam, PB Purok, Tani Janan, Joseph Nakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Nenoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Campo, Evelyn Igano, Shani, Alin Ramos Pabriag, Isip, Isya Piral, Pakagat ng Dilim Agency commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Carilipio, Sim Gamer 69 GC, Mai Galvez Yuno Estrada commented. At higit sa lahat po ay yung baguhan po, Yunor Pabia, Bruno Ganda, Leomor Yobor commented, Yuno Estrada, Paituin, Roy Iana, Jenny commented, Carlito San Jose, Yuel Oksap commented, Spiritual Pitiler, Kabayan, Leo Dapat, Bike Tayo commented, Ari Sator Pater, Silas Linor, Estilos, Angelito Muong Salvador, Arnel Garcia, 2801, Mark John Cornel, Perni Batalia commented, Roy Iana commented, It's kay Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Rene Moraldi TV. At sana po ay yung hindi ko po na shout po na palagi pong nagsusuporta po ng Hiwaga ng Pangasinan, yung supporter po, yung nagpa-follow na aking Facebook page po ay shout out po sa iyo. Ito po, i-share ko po sa inyo ang pasensya na po kayo kung di ma-kuwan po. Ito po. Kapangyarihan panawag sa tao na sino tao kayang matawagan. Magdasal ang isang Ama Namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. Yan po. At sunod po yung panalangin.
Ako ang makapangyarihan sa ngalan ng kataas-taasang Diyos, Panginoon, Panginoong Hesus, at sa Banal na Espiritu na sa akin ay babalot ikaw. Banggitin ang pangalan at apelyido at sabihin ang iyong gustong mangyari at mag-wish ka. Yan po. At sunod ito, ako ay makapangyarihan sa ngalan ng kataas-taasang Diyos, Panginoong Hesus, at sa banal na Espiritu Santo, Espiritu na sa akin ay mabalot ikaw, pangalan at apelyido. Saan ka man naroroon, ako lamang ang lagi mong isipin at hanap-hanapin sa tuwi-tuwi na hindi ka makapapakali sa lahat ng oras at ikaw ay uwi sa lalong madaling panahon. Yan po. O, isunod po yung orasyon po. El Eloha Elohim Yehveh Sabaoth Shaddai Jah Ihi Adonai Jehovah. Usalin po lamang po sa isip ng tatlong beses at ihi po sa hangin ng pakrus ng tatlong beses po. Yan po. Ito po yung napaka-importante po ito sa gusto nyo pong tawagan po kung naglalabuan po kayong mag-asawa, naghiwalay po kayo, o kwan po, o hindi umalis po siya na hindi po nagpaalam. Maganda po itong gawin po sa madaling araw na wala tahimik pong lugar. Magsindi po ng isang kandilang puti at magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, isunod po yung kahilingan po. Dapat po dito ay may masidting nais na tiwala po kay sarili para makuan po na kakasi po yung orasyon po, gagabayan po kayo ng Diyos Ama na yung at mga espiritu nagbabantay po ang orasyon to. Screenshot nyo para palakihin nyo po. Napaka-importante po yan sa mga naglalabuan na nag-away, na hindi umalis po yung asawa nyo na hindi po nagpaalam, na wala pong dahilan. Napaka-importante po ito na gagamitin po nyo sa kanila. Siguradong babalik po siya. Dapat po dito ay humingi po muna kayo ng gabay sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat at may masidting nais, tiwala po sarili at talagang taos puso po yung panalangin, idadalangin at tiwala po sarili na babalik po siya at isipin niyo babalik po siya. Pag gumagawa po kayo ay isipin niyo na po na babalik po siya, na kayo lamang po ang mamahalin niya habang buhay. At ito'y babalik po.
Bago po nyo gamitin po ito, bago nyo po mag-usal po ay humingi po na kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan, tapos magtirik ng kandila po sa inyong altar at kayo lamang po ang nakakaalam na kayo po lamang po ang gagawa at wala pong mag-istorbo sa inyo para tuloy-tuloy po yung gagawin nyo po. Kung di pa nakabumisa po kaagad ay gawin nyo na naman po sa maganda rin po ito gamitin sa full moon, isaktong full moon, mabisa po, Biyernes at Martes po. Kung di pa bumisa po, gawin nyo po naman po sa Martes o Biyernes po. At ibabalik po ang iyong minamahal na nagkalabuan po kayo at hindi nagpaalam. Ayan po. Maraming maraming salamat po. Sana po naintindihan po niyo aking ibig sabihin. I-screenshot niyo po. Ayan po. Maraming salamat po.